Kahit naging mainit ang panahon sa Cebu ay dumagsa pa rin ang mga turista at mga manonood para sa Sidulog sa Cebu Philippines 2024. Bumida rin ang mga kalahok at mga float na bahagi ng Grand Parade at Ritual Showdown. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu. Nagsimula ang araw sa isang misa na dinaluhan ng mga manonood na maagang dumating sa grandstand. Nakakalat sa paligid ng venue ang mga security personnel. May mga K9 unit din na naglibot. Sinisiguradong walang magiging banta sa seguridad. Ilang oras ang lumipas, handa na ang lahat para sa sinulog grand parade at ritual showdown. Each one of us has a story to tell. About the miracle. Today is a miracle. Yesterday, a miracle. Days before, it's a continuing miracle. My dear devotee, of Senor Santonino, I have said it and I will say it again and again. This is for Senor Santo. din ng mga turistang manonood, local man o banyaga. Nagmula pa sa New Jersey, sa Estados Unidos, si Clarissa. At unang pagkakataon niyang makisaya sa sinulog. First time ko dito, first day ko lang at uh, ngayon, um, siguro yung mga flow talaga, yung mga performance, ang ganda nung nakita ko kanina. And so far, are you planning to come back? Opo, kasi dito lang po kami sa city, tapos uwi na kami ng Tuesday, so... Next time sa mga beach ko talagang gusto pumunta rin. Tsaka yung, syempre yung lechon, pagkain, kasama ko yung sister ko next time. pag ang mga makukulay na mga costume ng mga dancing contingent at mga naggagandahang mga float. Ayon sa LGU ng Cebu City, aabot sa halos isang daan ng mga contingent, floats at puppeteers ang lumahok. Nakisaya din sa parada ang isa sa bagong ahensya ng pamalaan, ang National Authority for Child Care o NACC. Um, of course, syempre maraming tao kaya nga para ma-promote namin yung NACC at marami rin po tayong mga kapataan dito sa Cebu na nasa mga child caring agency o yung mga tinatawag natin ng mga orphanages. Ibinida din ang pagtatanghal ng mga eskrimador sa entablado. Nakisaya rin ang ilan sa mga senador sa kapistahan, kaya ni na Senador Bong Revilla, Senator Ronaldo Bato de la Rosa, Senator Risa Hontiveros at Senator Christopher Lawrence Bongo. Ayon naman sa Police Regional Office 7, naging generally peaceful ang pagdaraos ng kapistahan. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa bayan.